Different, yeah, I deserve to find some self-comfort. So find a way to.
Saan?
Sa teritoryo ko.
<laughs>
Diyan oh, may lamesa, may isang mesa. Nag-iisang mesa yan.
Eh di doon ka.
Eh, kada kita ko, kada uwi ko naman alas 4, lagi may matatanda dyan nagsusugal.
Palayasin mo. Baka chessboard yan.
<laughs>
Siyempre, pag chessboard yan, ikaw ang palalayasin kahit nauna sila. Ay, nauna ka.
Kaya nga.
Saan tayo pupunta?
Doon. Aakyat tayo dito.
Para ka palang nag-hiking.
Oh, kaya nga hindi na. Pag nakain ka ng madami.
Pag akit mo dito, gutom ka na ulit.
Oo, totoo.
<laughs>
Promise. Wala nang hagdanan dito.
Ang ganda ng puno. Ihatid ko si mylabz.
Ale, gala tayo. <laughs>
<laughs> Gala sa gabi. Gala sa umaga, gala pa rin sa gabi. May mga hikingan ba dito sa inyo?
Hindi, may ano, hindi siya totally na hiking na yung tulad ng mga experience natin. Ano lang, walking lang. Meron sa baba, sa taas. Diyan, pwede din yan tambayan dyan.
Ano yan? Parang castle.
Parang ano yan, temple? Temple ba yun? Hindi ko maano yan eh. Ngayon ka palang nakapunta dito?
Oo. First time.
<laughs>
Ayun, oh, may upuan.
Mga matanda na, tingnan mo, nandiyan pa yung mga upuan. <laughs> Diyan, pero kasi, oo.
Uy, ang ganda. Parang siyang castle.
Dati, diyan ako nag-i-exercise nung pag-alis ng mga amo ko.
Ah.
Diyan, sa gitna. Mag-escaping rope ako dyan.
Sosyalin. Tapos?
Kaya nga sabi ko, bibili ako ng maliit na upuan. Yung ganito ba? Yung maligpit-ligpit. Para pag makaupo ako dyan, may upuan ako dahil sa upuan na mismo, masusulat.
Bagay.
Puno to lagi ng ano, ng unggoy.
Ganda dito. <laughs> Oh my gosh.
Promise!
Takot sa unggoy.
Eh, wala na ngayon. Uy, wala na ngayon. Dati ba?
Okay.
Parang isang barangay.
<laughs> Ah, lumipat sila.
Saan? Ngayon pa
Kam Sheung yata yun. Kam Sheung Road ba?
Bay,
Parang andun sila. Isang Planet of Apes. Ang dami nila.
2019 to 2021, nag-ano sila dito.
Saan ito papunta?
Malayo pa.
Ito?
Yan, shortcut yan doon.
Oo.
Pag may maano ka, may...
Hindi ka natatakot dito maglakad?
Kaya nga bawal ako umuwi ng late.
Oh yeah.
<laughs> Yan yung...
You can't go back home when it's 12 o'clock.
Kaya yun yung kaya naintindihan ko si ma'am, ba't niya ako papauwi ng 7. Mamaya, tingnan.
Peak house. Sino mo peak house?
Ito yung big house. One pick. Ito yun. Doon, may isa pa.
So pang mayaman pala to dito.
Dito. Ito. Sure ako dyan kasi tingnan mo.
Cool.
Hindi naman siya totally building.
Oo nga. Ganda. Para ako namamasyal.
Hinga lang.
Pa-face mask ka eh. <laughs> Say hi.
Paano ba?
<laughs>
Hi!
Yung
Gala tayo sa gabi.
tour guide nyo, pagod na.
<laughs>
Mag-exam pa ko.
Huwag ka nang umakyat sa aakyatin ko ha.
Bakit?
Baka matakot ka pag uwi. Mas maano yan, ma.
Atay. <laughs>
Hindi dyan lang tayo pagliliko. Yun na yun kasi yun.
Yung lugar dito, parang sa Tagaytay na lugar.
Okay. Oh, pwede ka naman umakyat. Kasi maliwanag naman.
Oh. Maliwanag ang buwan?
Ang ilaw. <laughs>
Maliwanag.
Tapos take note, ang tatapunan ko ng basura malayo.
Ame? Kaya ka pala nakakapag-voice message sa akin pag nagtatapon ka basura eh.
Yeah, hindi. Pag nagtatapon ako. Kasi lalabas ka 5 minutes. Kasi malayo. Doon yun, madaming. Dito tayo liliko. Tignan mo yung daanan ko. Mama, ilaw pala. Sige, hatid mo ako hanggang doon.
Nasaan ba?
Dito.
Oh, cool.
Tama na, mag-8 akong darating sa bahay. <laughs>
Bilis nga natin maglakad eh. Oh, may temple pa.
Pero actually, oo.
Ito, itong hagdan? Oo.
Oh, imagine mo may trolley kang bit-bit dyan. Sige nga.
Dapat magpalagay kayo ng ano.
<laughs> Escalator.
Guys, ayan yung akyatin namin. <laughs> Diyan siya nakatira. Yun, aso. Doon ako takot.
Tapos sabi na, wala. Hindi naman mga anong aso dito. Nasa loob naman lahat. Ito yung binilang ko dati.
Ilang step siya? Saan to papunta?
Bahay na.
Hindi, itong kabila.
Ay, doon yan. Doon din yan sa baba.
Saan?
Doon sa may river.
Oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 times 12. 70,
Galing. Galingan mo, my loves.
72. Ha?
Galingan mo mag-math.
72 nga. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kasi sabi mo 100.
Ay, walang kwenta dun sa amin?
My loves, pwede ka pong mag-trolley dito.
Uy, Ginoo ko.
Oo.
La birds. Hindi pwede.
Asan?
Ganyan yung mga bahay. Huwag ka na lang dumiretso doon.
Oh. Bakit?
Puta.
<laughs>
Pareho lang.
Nanghihingal ako.
Ikaw na nga hinahatid, ayaw mo pa?
Yung may ilaw.
Saan?
Yung may ilaw.
Okay.
Yung katabi walang ilaw, walang ilaw. Yun yung namin.
Okay. Ito na po si ano, my love, sinusoli ko na.
Yan. Ganyan.
Saan ka dadaan?
Dito.
Wow! Cool! <laughs> Ang galing! Ang galing ng daan mo. Pag nagdala ka ng trolley, landslide.
Kaya nga ayoko mag-ano. Ito yung pinakamayaman dito, napansin ko.
Ha?
Ito yung pinakamayaman dito, napansin ko lang.
Saan ang inyo?
Doon.
Yung may ilaw na yan?
Yung malaki, malakas na ilaw.
Oo. Okay.
Ito mayaman dito. Kasi isang lalapag pala lahat.
Oh.
Tapos, lahat ng sobre yan, may pera yan.
Ayan.
Sa mga halaman.
Buksan natin.
Buang.
Uy, dito na ako.
Yun na, bye-bye. Salamat!
Babay ka sa vlog ko.
Bye-bye! Thank you sa pagsama.
<laughs> Bye-bye. Ay, ang laki ng aso.
Ingat.
<laughs> Bye-bye.
Ingat, ingat.
Oo.
Bye-bye.
Ingat sila sa akin. <laughs> Kakaiba yung daan. Very steep. <laughs> Nakakatakot paano pag umuulan. <sighs> Grabe. Okay. Pero yung daan. <laughs> Nakakatakot. Pag umuulan, delikado yung daan nila eh. Tapos ito yung hagdan. Hagdan, hagdan. Palayan. Nakababa na ako sa hagdan-hagdan ni mylabz. Naglalakad na ako pauwi sa amin.
Mei Tin Road 68. Sa 68 pala kami. Ay sila. Kami ay sa 04 Mei Tin Road. Interesting.